Ang Malaysia ay isang pambihirang bansa sa Southeast Asia na kilala sa kahangahangang paghalo-halo ng kultura at likas na yaman nito. Kilala ang bansang ito sa kanyang makulay na mga festival tulad ng Hari Raya, Deepavali at Chinese New Year. Dagdag pa ang natatanging pagkain sa bansang ito na nagmumula sa malawak na kultura kabilang ang Malay, Chinese at Indian. Ang bansang ito ay tahanan din ng mga kamanghamanghang likas na tanawin mula sa mga rainforest ng Sabah at Sarawak hanggang sa magagandang tourist area nito tulad ng Langkawi at Penang. Tanyag din ang bansang Malaysia dahil sa Petronas Tower, ang pinakamataas na twin tower sa mundo na matatagpuan sa Kuala Lumpur. Kung saan sa Kuala Lumpur din naninirahan ang batang si Jaslyn, ang 8 taong gulang na batang babaeng dinukot, pinatay at iniwan na lamang na nakasilid sa isang gym bag malapit sa isang tindahan. Ano nga ba ang nangyari kay Jaslyn? Sino-sino ang pumatay sa kanya? Mabibigyang katarungan kaya ang pagkamatay niya? Kung nais mong masagot ang mga katanungan at malaman pa ang ilang mga detalye, tara at aking isasalaysay ang mga pangyayari sa pagkamatay ni Jaslyn. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin ang Facebook ng MugTV page. Si Nurin Jaslyn Binti Jazimin o tatawagin natin sa pangalang Jaslyn ay ipinanganak noong September 11, 1999 sa Kuala Lumpur, Malaysia. Siya ay pangalawa sa apat na mga anak na babae nina Jasmine Abdul Jalil at Norazian Bistaman. Sa murang edad, nakakaranas na si Jaslyn ng matinding pagsubok dahil sa kanyang mga sakit ng kidney stones at hypertension. Upang makaiwas sa masakit na mga sintomas tulad ng pamamaga at pamumulikat, kinakailangan niyang uminom ng gamot araw-araw. Sa kabila ng kanyang kalagayan, lumaki siyang may positibong pananaw sa buhay na laging may ngiti sa labi at nagsusumikap sa kanyang pag-aaral. Sa kasalukuyan, nasa grade 2 na siya sa Sekolah Rendah Kebangsaan Desa Setapak sa Kuala Lumpur. Inilarawan siya ng kanyang mga guro at kaklase bilang isang magiliw na batang babae na laging handang tumulong.
Bukod sa kanyang hilig sa paglalaro, isa sa mga paborito ni Jaslyn ay ang pagbisita sa night market malapit sa kanilang bahay sa Section 1, Wangsa Maju, Kuala Lumpur. Masaya siyang pumupunta sa nasabing lugar dahil dito nagkakaroon sila ng pagkakataon na magsama-sama bilang pamilya habang pinagmamasdan ang masigla at abalang kapaligiran. Noong alas 8 ng gabi ng August 20, 2007, nagpasya si Jaslyn na pumunta sa night market upang bumili ng mga hair clip. Dahil wala ang kanyang mga magulang noong mga panahon na yun, nagpaalam siya sa kanyang ate patungo sa nasabing lugar. Dahil malapit lang ang night market at 2 taon lamang ang tanda ng kanyang ate sa kanya, pinayagan si Jaslyn na pumunta sa lugar ng mag-isa. Makalipas ang ilang oras, nang dumating ang mga magulang ni Jaslyn sa bahay, agad nilang tinanong ang kalagayan ng kanilang mga anak. Nagulat sila nang sabihin ng kanilang panganay na wala pa si Jaslyn at hindi pa umuwi mula sa night market. Dahil dito, nag-alala ang mag-asawa at agad na pumunta sa night market upang hanapin si Jaslyn. Nagtanong-tanong sila sa bawat stall na maaring pinuntahan ni Jaslyn at kinausap ang mga taong kanilang nakakasalubong. Sa kabila ng kanilang pagsisikap, hindi nila natagpuan si Jaslyn kaya't nagdesisyon silang magulat sa mga pulis. Nang matanggap ang ulat, mabilis na nagsagawa ang mga pulis ng investigasyon sa pamamagitan ng pagtatanong sa mga tao sa paligid. Ayon sa isang kapitbahay, napansin niyang may sumusunod na lalaki kay Jaslyn nung mga oras na mag-isa itong naglalakad. Ang lalaki ay tinatayang nasa 20s ang edad. Samantala, isang batang kapitbahay naman ang nakakita ng isang puting van na pilit umanong pinapasakay si Jaslyn. Dahil sa mga impormasyong nakuha, pinaniniwalaan ng pulisya na si Jaslyn ay dinukot. Kaya nagsagawa sila ng isang search operation upang mahanap ang batang nawawala. Humigit kumulang 300 boluntaryo ang lumahok sa operasyon, kabilang ang mga opisyal ng pulisya, mga tauhan ng City Hall at mga miyembro ng mga lokal na non-profit organization o NGO. Nagbigay sila ng iba't ibang uri ng tulong, kabilang ang pamamahagi ng mga missing flyer ni Jaslyn sa lahat ng posibleng lugar upang makakuha ng anumang impormasyon tungkol sa kanya o sa kanyang mga salarin. Ang paghahanap kay Jaslyn ay natapos ng halos isang buwan, nang lumabas na ang isang nakakagimbal na pagtuklas.
Dahil noong umaga ng September 17, 2007, isang store supervisor sa PJS 148 Petaling Jaya ang nakapansin ng isang asul na gym bag sa harap ng kanyang tindahan na humigit kumulang 15 kilometer ang layo mula sa lugar kung saan nawala si Jaslyn. Nung una, iniisip ng store supervisor na ang bag ay pagmamayari ng kanyang manager na kakabalik lang mula sa Singapore dahil mukhang bago at maganda ang gym bag. Gayunpaman, nang sabihin ng kanyang manager na hindi ito sa kanya, nagpasya silang buksan ang bag. Sa kanilang nakakagimbal na pagtuklas, natagpuan nila ang isang pares ng mga paa sa loob ng bag. Dahil hindi na nila sinubukan pang alamin ang iba pang nilalaman ng gym bag, agad silang nakipag-ugnayan sa pulisya patungkol sa kanilang pagkakatuklas. Makalipas ang ilang sandali, dumating ang mga pulis sa pinangyarihan at isinagawa ang investigasyon sa bag. Sa loob, natagpuan nila ang walang buhay na katawan ng isang batang babae na hubot-hubad at nakabaluktot sa fetal position. Noong una, pinaniniwalaan ng mga pulis na siya si Jaslyn, kaya't agad silang nakipag-ugnayan sa kanyang mga magulang. Samantala, ang bangkay naman ay dinala sa Kuala Lumpur Hospital para sa autopsy. Ayon sa resulta ng autopsy, namatay ang batang babae humigit kumulang 6 na oras bago natagpuan ang kanyang katawan. Kung iisipin, siya ay nawala noong August 20, 2007 at natagpuan lamang noong September 17, 2007. Nangangahulugan ito na ang bata ay maaaring dumanas ng matinding pagdurusa sa loob ng 28 araw. Dahil ang bata ay napakapayat, tila matagal nang hindi pinapakain at may mga pasa sa leeg na nagpapahiwatig na siya ay sinakal ng walang awa. Ang pinaka nakakabahala, isang pipino at isang talong ang itinusok sa kanyang kuweba na nagdulot ng bacterial infection na itinuturing na sanhi ng kanyang kamatayan. Samantala, ilang sandali lang matapos matanggap ang balita, dumating ang mga magulang ni Jaslyn upang kilalanin ang bangkay. Nang makita nila ang katawan ng batang babae, agad nilang itinanggi na ito ay si Jaslyn. Ayon sa kanila, ilang pisikal na katangian ng bangkay ang hindi tumutugma sa kanilang anak. Ayon sa mga magulang, masyado itong payat kumpara sa kanilang anak, mas malalaking puwang ang mga ngipin at wala itong peklat sa hita na mayroon si Jaslyn dahil sa kanyang medikal na kondisyon. Dahil dito, pinaniniwalaan ng mga magulang ni Jaslyn na buhay pa ang kanilang anak.
3 araw matapos unang tanggihan na ang natagpuang bangkay ay ang kanilang anak na babae, nagbalik ang mag-asawa sa ospital upang kunin ang katawan ni Jaslyn matapos lumabas ang resulta ng DNA na nagpapatunay na siya nga ito. Siya ay inilibing sa Muslim Cemetery sa Taman Ibukota, Setapak, Kuala Lumpur, Malaysia noong September 21, 2007. Sa parehong araw ng paglilibing kay Jaslyn, bumuo ang kapulisan ng isang special operation team upang imbestigahan ang nakakatakot na kaso. Kasabay nito, iba't ibang organisasyon at individual ang nag-alok ng gantimpala para sa sino mang makapagbibigay ng impormasyon na makakaturo sa mga posibleng salarin. Noong September 28, 2007, inaresto ng mga pulis ang 5 individual sa Section 7 Shah Alam. Ang 5 ay pinaghihinalaang sangkot sa pagpatay kay Jaslyn. Ang mga ito ay 4 na lalaki at isang buntis. Gayunpaman, ang buntis ay pinalaya matapos matukoy ng mga investigador na walang ebidensya na nag-uugnay sa kanya sa krimen. Samantala, ang 4 na lalaki ay nanatiling nakakulong para sa 7 araw na interogasyon. Subalit matapos ang 3 araw, pinalaya rin sila dahil sa kakulangan ng ebidensya. Sa patuloy na pagsisiyasat, noong October 11, 2007, inilabas ng kapulisan ang isang video footage mula sa CCTV camera malapit sa isang tindahan kung saan natagpuan ang sports bag na naglalaman ng katawan ni Jaslyn. Ang CCTV footage ay ipinadala noong September 26, 2007 sa FBI upang mapahusay ang kalinawan ng mga malabong larawan. Sa unang clip na nakunan mga bandang alauna ng hapon noong September 16, 2007, makikita ang isang lalaking nakamotorsiklo na may daladalang sports bag na iniwan sa harap ng tindahan. Ang sports bag na ito ang naglalaman ng katawan ni Jaslyn. Ang pangalawang clip na naitala makalipas ang isang oras ay nagpapakita ng isang babae na naglalakad-lakad sa paligid ng tindahan. Ang babae ay kalaunang sinundo ng 3 lalaki na dumating sa pinangyarihan na pinaniniwalaan ng mga pulis na ito ang taong nagmamasid sa kung anong mangyayari sa bag. Sa kabila ng pagsisikap na palinawin ng larawan, nabigo pa rin ang kapulisan na makilala ang lalaking nasa motorsiklo at ang plaka ng motorsiklo, pati na rin ang mga taong sumakay sa van. Dahil dito, nananatiling hindi matukoy ang tunay na mga salarin sa pagkamatay ng batang si Jaslyn. Sa kasalukuyan, patuloy na umaasa ang mga magulang ni Jaslyn na makakamit nila ang katarungan para sa kanilang anak gamit ang mga advanced technologies.
Bago po matapos ang video, nais ko pong batiin sina Jenny Tenyo, Maria Socorro Mejia from Italy, Joyka from Qatar, at ang mga new subscriber na sina Gian Macdi, Lotlot, at Aliva Tol. Sana po ay tama ang bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais niyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Noreen Jaslyn Binti Jazimin. Ako po si G. Maraming salamat.